Love wins! Wagi ang pag-ibig para sa isang bukonera o yung palasali sa mga gay beauty pageant at ang kanyang childhood sweetheart na isang babae. Matapos koronahang second princess sa isang gay beauty pageant si Emerson, A K A Margot, may pinag-alayan siya ng kanyang tagumpay. Ang kanyang babe o special someone, si Sherish, isang babae.
Ikaw ang nagbigay sa akin ng rason para tanggapin ang dalawang mundong ginagalawan ko. Yung mundo na kung saan babae ako, at yung mundo na kung saan lalaki ako para sa'yo.
Si Margot at Sherish, limang buwan nang exclusively dating. Pakinggan at kiligin sa kanilang nakakalokang love story. Bata pa lang daw si Emerson, alam niya nang siya'y kakaiba. Mabuti na lang at suportado siya ng kanyang pamilya.
I'm a very open person naman. Open ako sa family ko, open ako sa mga friends ko. I know to myself, um, na ganun ako eh. Um, for me, parang I am a pansexual. Uh, I can cross-dress, I can join pageants, I can dress as male, ganun. Parang wala akong iniistapan na boundary na nagsasabi sa akin, ay, ganito ka lang kasi hindi ka pwedeng maging ganyan.
Gayunman, hindi raw siya nakaligtas sa mga pambubuli.
I took that as a challenge in my life wherein I have to be independent. Kailangan kong tumayo sa sarili kong mga paa para makalabas ng nakapambabae sa kalsada, ganon. And wala na akong pakialam sa kung anong sasabihin nila. Kung anong nakakapagpasaya sa akin, gagawin ko. Kasi at the end of the day, they don't get to decide for me.
Pagtuntong ng grade six ni Emerson, ang hinahangad na pagtanggap mula sa isang kaibigan, natagpuan niya sa kanyang seatmate, si Sherish.
Di naman ako naniniwala sa magic o sa sparks na yan dahil di ko naman naramdaman sa'yo. Epal ka eh. Pero nakita ko future ko, nakasama ka.
Unang kita pa lang daw ni Sherish kay Emerson, naamoy na niya na beki ang kanyang seatmate. Naging mag-B F F sila, best friends forever.
Eh, sa school yun eh. Transfer ako sa, sa school nila. Nag-seating arrangement kami noon sa classroom namin. Tapos, nag-hi siya sa akin. Sabi niya, hey, hi. Tapos sabi ko, hello.
Sabi ko dun sa friend namin ko, ay bakla to, gano'n, gumaganon. Kasi medyo halata ko naman din sa kanya ganon. Kasi malambot din.
Yun pala ang may pusong babae na si Emerson. Tumibok din daw ang puso para kay Sherish. Naguluhan man sa kanyang sarili, pinili pa rin daw niyang ligawan ang dalaga. Pero binasted siya nito.
Sa text yun eh, no? Sa text.
Mm-mm. Sinabi mo sa kanya, crush mo ako.
Oo. Tapos binigla ko siya. Sabi ko sa kanya, pwede ba manligaw? Tapos binasted ako.
Twice. Binasted ko siya twice.
Twice. Yung pangalawang beses yun, may mutual understanding na kami.
Pero si Emerson hindi sumuko. Ravan! Tatlong beses niyang niligawan si Sherish. At sabihin man daw ng iba na kukulog at kikidlat sa kanilang love team, aba, sinagot na rin sa wakas ni Sherish si Emerson.
Sa mga nagdi-discriminate po sa amin, wala naman po kami pakialam kung ano pong sabihin pa nila sa amin dalawa. Kasi alam naman po kasi namin sa isa't isa, <laughs> mahal naman yung isa't isa.
Sa mga tao dyan na nagsasabi na hindi mag-workout yung relationship namin, na maghahanap din ako ng guy, doon po kayo nagkakamali ng sobra-sobra. Mas masarap magmahal ng bakla.
Pero dahil bata pa lang daw sila noon, siyam na buwan lang ang itinagal ng kanilang relasyon. At take note, with o never daw umamin si Emerson kay Sherish na siya'y beki. Hanggang nakausap ni Sherish ang isa nilang kaibigan at doon niya na-confirm. Nag-break man, nanatiling close sina Emerson at Sherish. Katunayan, nasaksihan pa ng dalaga ang tuluyang paglaladlad ng dati niyang Prince Charming hanggang sa unti-unting namukadkad na parang bulaklak si Emerson. Kalaunan, si Emerson naging si Margot. Pero kahit marami raw boys, ang nakakapagpangiti pa rin daw kay Emerson o kay Margot, walang iba kundi ang kanyang first love na si Sherish.
Sinabi ko sa kanya na lalayo na lang ako kaysa mahirapan ako. Ganyan. Sabi niya, bakit? Ano nga? Ano ba yung rason? Bakit ka lalayo? Tapos sabi ko sa kanya, kasi mahal kita. Mahal na naman kita.
Kung bawat tao ay puno ng pag-ibig,
Ang kanilang mga puso, pareho mang pusong babae, nagkaintindihan kahit pa dumaan din sila sa mga selos-selos. Diyos ko day nga raw, lalo pat sa hindi rin maintindihang dahilan, si Emerson lapitin din daw ng mga babae. Haba ng hair.
There is this girl at my school. She has a crush on me. Kahit mahaba pa yung buhok ko. Tapos, galit na galit siya. Actually, dalawa yun eh. Yung isang girl, nagpa-picture sa akin. Tapos yung isang girl, nanonood nung volleyball tryouts namin.
Nabatid ni Emerson o ni Margot na in love na in love pa rin siya kay Sherish kahit na nagbago na siya ng anyo at pangalan.
Napaisip ako na paano pag tumagal, di ba? Siyempre, pareho pa kami. Siya magkakagusto siya sa lalaki. Siyempre, natakot din po. Pero mas nakakatakot kapag nagkagusto siya sa babae. Kasi siyempre, nandito naman po ako, ba't pa siya maghahanap ng iba?
Lalo pat nung sumali siya sa isang gay beauty pageant sa kanilang eskwelahan, nakita niya at naramdaman ang full support ng kanyang babe.
Ay baby, nga pala gusto ko lang magpasalamat mula sa kaibuturan ng puso ko sa walang sawang pagsuporta mo sa akin, sa mga pageant ko, sa kabaklaan ko. Enjoy ka naman, di ba? I love you, wifey!
Matapos mag-viral ang kanilang post sa Facebook, meron pang araw nagpadala ng fan art. May gumawa rin ng fan page. Dama raw nila ang pagmamahal sa kanila ng marami. Kaya si Emerson, matapos magpaganda sa pageant, ngayon magpapapogi na raw para kay Sherish. Lalo't papalapit na ang debut o eighteenth birthday ni Sherish. Sa araw na ito, meron kaming sorpresa para kay Sherish.
Gumaganda ang paligid kung bawat tao ay puno ng pag-ibig, napapawi ang pighati, masilayan lang ang iyong ngiti.
Ang huling nagsayaw sa kanyang eighteen Roses, walang iba kundi ang kanyang gwapong-gwapong The One.
Okay gandang
Nakakakilig, sobra. <laughs> Kasi first time ko ata makita si Emerson na nakaganito. Gwapo, sobra. Eh,
Happy birthday! Mwah!
sabi,
Love you too.
ang dulo.
lagi lang ako nandito para pasayahin ka, pangitiin, tsaka i-cheer ka sa lahat ng sasalihan mo, sa lahat ng gagawin mo.
Gusto ko lang malaman mo na sobra, sobrang mahal kita. Kahit kailan, ever, hindi kita i-let go para lang sa isang lalaki.
Gumaganda ang paligid kung bawat tao.
Sigurado silang maraming nagtatanong at meron ding mga nanghuhusga. Hindi bale na raw, nagmamahalan sila kaya wala nang kailangan pang ipaliwanag.